Binaril patay ang isang vlogger na kinilalang si Loy Manansala, 43 anyos, na taga Purok 9A, Poblasyon Bayan ng Tupi, South Cotabato. Lumabas sa investigasyon na habang binabagtas ni Manansala ang daan ng Crossing Palkan, Bayan ng Polomolok nitong probinsya, alas 8 ng gabi, Nobyembre 6, taong kasalukuyan, at habang naka-Facebook Live, hindi niya namalayan na sinusundan na pala ito ng mga unidentified riding in tandem na nakasakay rin sa motorsiklo at pinagbabaril ito ng 7 beses na tumama naman sa kanyang tagiliran, sa tiyan at kilikili. Dinig na dinig sa kanyang live vlog ang nasabing pamamaril at nahulog ito sa shoulder ng highway. Sa pagresponde ng mga pulis sa nasabing pamamaril, nakuha nila sa crime scene ang apat na mga fired cartridge ng kalibre 45 na baril, 11,000 na pera, cellphone at motorsiklo ng biktima. Dinala kaagad ang biktima sa malapit na bahay pagamutan, ngunit idiniklarang dead on arrival ito ng mga doktor. Sa pahayag ng Chief of Police ng Polomolok PNP na si Police Major John Rick Medel, personal grudge ang isang motibo na tinitingnan ng PNP dahil ang biktima umano ay nagpapautang ng pera at nakita rin sa kanyang huling Facebook post ang katagang, "Kung gusto mong makakita ng kaaway ay magpapautang ka lamang ng pera." Kasama mo sa DXKR RMN Koronadal, reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years, Radyoman Rey Legario, Tatak RMN.